Ganito kadami yung cheese nila.
Ayun na, with special appearance of Oppa.
Ayan, kahit medyo messy. Hi guys, nandito kami ngayon sa Nicanor Reyes, sa Mayana, FEU, Dahlia Street. Meron kaming hahanapin na hotdog in buns na sikat na sikat ngayon, trending dito.
Overload ata.
Oh. Yung may cheese overload yon. Parang yung sa FEU na sa Manila, yung Hepa Lane. Kaso, alam ko na wala na yung Hepa Lane doon sa FEU eh. Ewan ko kung nabalik na kasi ang tagal ko na hindi nakakadalaw sa alma mater natin. So, ngayon guys, pupuntahan natin yon. Nandito kami ngayon sa hospital ng FEU. Let's go and makakain tayo ng marami. Yeah.
Nicanor.
Yan guys, oh. Kaso gabi na kami nagpunta guys kasi may mga nilakad pa kami ng girlfriend ko, no, mga importanteng nilakad ngayong araw. Jumbo na.
Dalawang 45?
Oo, dalawang jumbo. Ano ba yung pinagkaiba? Yung pinakamalaki.
Yung kasya.
Salamat po. Mamaya. Okay.
Mamaya na.
Thank you.
May number na binigay. Boss, anong oras kayo nag-start mag-open?
3 p.m., sir.
3 p.m. po. Hanggang anong oras kayo nagtatapos?
Oh, minsan ano, 10, minsan 11, sir.
10, 11. Okay, sige. Para kung sakasakali, aabangan natin yung yung food cart ninyo. Overload.
45 lang, sir, saka 55. Overload na, sir.
Yan, dahil maulan, yan, dami pumipila rin, no? Overload cheese. Yan si Peng, nag-aantay lang doon sa gilid. Nakapila na kami. So, abangan na lang natin yung order natin. Yan.
Dalawang
Dalawang?
jumbo, 45 lang isa. So, 90 pesos.
Dalawang jumbo. Okay.
Yung 55 pesos, yun yung slim ata na hotdog. Di ko gano'n narinig yung sinabi ni ate.
Oh, okay. Sige, sige. So, ayan. Antay lang tayo.
Jumbo.
Ang dami tao eh, no? So, number 87 na yung tinatawag. Pang 98 kami. 98.
Tama ba?
Wee!
98.
89 pa lang, no? Kung maaraw to, no? Siguro mas dudumugin to. Yan, dami nag-aantay, oh. Yan, tamang waiting game lang tayo sa art. Coffee. Kaka-coffee mo lang, ha. Pangatlong coffee mo na to ngayon. 89. Number 87.
991 po. May hotdog po.
Video, video na siya.
Yung iba titingin lang. Pag nakita nilang parang interesting, bibili na.
Hindi pa. Patikman ko lang isa, kuha ko ng franchise ko. Oh, para tatlo tayo, hindi na makapila.
Pa-franchise si tatay. <laughs>
Kasi dalawa yun, no? Ay, doon pala yun. Walang pila talaga yan.
Si Idol.
Sabi ko, franchise ko dito. Ano pangalan? Ha? Ano pangalan? Ah, ako.
Deserve. Next na tayo, malapit na. Ayan. Food deserve na. Tara, kaya natin yan. Medyo malabo na yung front cam natin, tsaka ano. At ang layo ng pinarka namin, nandun sa dulo yung ano, yung food cart nila, CC Overload. At ito na, food deserve. Ganito kadami yung cheese nila. So, happy kid na naman kami. Maghahanap lang muna kami ng cafe. Pangatlong coffee na to ni Peng. Pangilan mo na, Peng? Pangatlo. Galing. I love you. Sabi ko saglit lang. Saglit lang. Yan, tapos gagain na kami. Maghanap na kami ng coffee shop. Sabi nga niya kanina, magpapangatlong coffee na siya ngayong araw na to.
I love you.
Palpitate malala. Tapos kakainin na namin yung ano, cheesy overload na hotdog in buns. Hotdog in buns.
Waiting. Gutom na. Ba?
Bye-bye.
Nakabili na kami.
So, yun.
Siyempre.
Andito siya oh, guys. Kaso layo ng pinagparka namin eh.
Oo.
Kaya ito, papakita namin yung ano, gilid.
Ayan na. Malapit na.
Pwede naman na pala mag-park dito sa gilid niyan. Kaso syempre, mag-hazard ka lang, kailangan mabilis.
Hazard ano lang. Mabilis lang.
Pero kung na-sure kayo, ayun oh, ano sila oh.
Yun. Dami pa ring tao. Bye! Siyempre, para sulit, kailangan may kape. Stop over sa may Dunkin' Donuts. Dito na rin namin kakainin yung, hindi siya footlong eh, no? Hotdog overload.
Hotdog overload. Na may ano, madaming cheese.
Coffee is waving! Saan tayo magpa-park, boss? Saan tayo pwede mag-park? Dunkin'.
Dito sa
Coffee is life. Yes, Dunkin'.
Yan, we are here at Dunkin' Donuts na. Order ka na?
Wala po ata tao sa loob. Ay, sorry.
O, tara.
Coffee ka din?
Coffee?
Ikaw din?
Oo.
Okay.
Ay, kung may ibang ano, drinks.
Ito po.
Kakakape ko lang kanina eh. Ikaw na lang magpalpitate.
Ano bang gusto mo? Meron lang sila, be. Chocolate.
Yung chocolate na lang.
Ice chocolate?
Oo.
Icy chocolate.
Ay, si Choco. Yun na lang.
Ito, both na lang.
Sinasama siya. Oo pa. Dito.
Wait lang. Wiper.
Ito na. At ready na yung food namin. Yan, wait. Coffee and choco.
Yan na, with special appearance of Oppa.
Ito na yung overload. Ayan, big bite. Medyo messy nga lang ito kaya paglilinis kami nito mamaya sa
Big bite.
Ayun kasi ano, hindi na nakita ko, alam mo na sinend mo sa akin picture.
Big bite. Kain tayo, guys.
Alam mo yung part sa akin, sinigaw ko.
Yummy! Oh, sarap. Ang daming cheese.
Yun yung ano ko, parang dumating sa akin.
Nakakatuwa. Kamusta?
Sinend mo sa akin yung picture.
Masarap kasi may gulay pa siya, no?
Ano ba yung picture na
Panalo.
Ay.
tapos, alam mo,
OMG!
Sarap.
Yan, pakita natin yung may gulay, di ba?
May gulay pa yun sa loob.
Sulit, 45 pesos.
Sarap, guys.
Kasama niya pa si Opa.
alam mo,
<laughs> Special participation ni Opa.
naramdaman ko na, parang ayun yung sa akin, send ko yung mga
Baka gusto niya eh. Ay, nalo ko lang.
Yee.
tapos, nung pumunta ako sa bahay niyo, parang nakabukas yung phone, tinignan ko.
Panalo.
Sarap talaga, boss. Babalik tayo.
Masarap. Balikan natin ulit. Kayo din, try nyo rin.
Pero yung isa naman yung itry natin. Ay, hindi.
Ay, 55.
Slim hotdog lang pala yung difference nila.
Pero, not bad naman kahit 45 lang yung bibili nyo. Panalo talaga.
Dala tayo sa bahay minsan. Okay, kakain na kami.
Magbi-big bite ka rin. Up.
Hindi, nag-blackout na.
How was it? Isa pa, kain ka ng cheese. Panalo.
Tender juicy din kasi ba?
Oo. Kaya sulit yung ano, hotdog na kakainin nyo.
Oh, pero tama yung confirmation sa akin.
Isa pa. Sarap.
Hindi ako mental. I just,
Babalik-balikan talaga eh, no?
Ito yung mayonnaise nila.
Ano?
Ladies choice.
<laughs> Daily choice talaga.
Hindi yung basta-basta na, hindi, Magnolia nga ata eh.
Ah. Hindi, Magnolia yun, Magnolia.
Tama na yun.
Ah, Magnolia.
Hindi basta-basta mayonnaise. Kasi may mayonnaise na matamis.
Matamis.
Nakakasawa pag habang kinakain.
Yung cheese din ata nila parang Magnolia rin ata eh.
Baka naman, Magnolia. <laughs>
<laughs> Sponsored by pala yun, no?
Gago.
Na, pero this is not sponsored by ano, Tender Juicy Hotdog ng Pure Foods. Pero yun nga, masarap ng ano nila na mayonnaise at hotdog ng Pure Foods.
Ayun tayo?
Kaya na. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube page. Maraming salamat. See you again, guys.